Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, eto, magbabasa tayo ng mga mensahe. Idol, pwede po ba patapik na paano ligawan ang isang babae? Lalo kapag masyado siyang mainhin. Kasi natatakot ako, baka mamaya ma-reject ako, idol. Sana matulungan niyo ako kasi wala akong naging jowa, siya lang ang babae na nagugustuhan ko, idol. Sana po matulungan niyo ako, please. Sana po magawan niyo ng video itong hiling ko. Idol na idol ko pa naman po kayo. Ayan, ang ating sender ay isang lalaki. So, ang kanyang kahilingan ay kung paano ba liligawan ang isang babaeng mainhin. Dahil ito ay gustong-gusto niya. At syempre, salamat po. Bago lahat, magbibigay tayo suggestion. Maraming salamat sa pag-iidolo niyo sa akin. At syempre, thankful po ako at isa po akong iniidolo ninyo. At syempre, magbibigay tayo ng suggestion tungkol dito sa ating sender. Una sa lahat, kapag ka ang babae ay masyadong mainhin, mga kasawi, at lalo kumbaga conservative pa talaga ito, at kung talagang sobrang nagugustuhan mo ang isang babae, mas maganda na ligawan mo siya sa kanilang tahanan. Kumbaga, mas maganda na doon ka umakyat ng ligaw, mas maganda yon kumpara sa mga text, chat, or kung saan-saan man kayo magmi-meet. Lalo kapag ka ang isang babae is conservative, masyadong mainhin, mas maganda na ipaalam mo siya ng maayos sa magulang niya. Kasi nga, may mga kababaihan na may ganito naman talaga na mas gusto nila na nagpapaligaw sa kanilang tahanan kumpara sa makipagkita sa kung saan-saan lang. At least kapag ka once na pinuntahan mo ang babae sa kanilang tahanan ay marirealize niya na talagang seryoso ka sa iyong nararamdaman. At higit sa lahat ay makukuha mo pa yung atensyon ng kanyang magulang na talagang gustong-gusto mo hingiin na ligawan ang kanilang anak. Kasi bilang magulang, kapag ka nalaman ito niya na ganito yung hangarin mo, syempre sino ba ang magulang na hindi gugustuhin na talagang nirerespeto ang kanyang anak at doon mismo sa tahanan niya nanliligaw? 'Di ba? Points na kaagad yon para sa'yo. Lalo pat sa umpisa pa lang ay ganito na yung nasimulan ninyo. 'Di ba? Napakasarap bilang magulang na talagang liligawan yung anak mo sa inyong bahay para naman masasabi niya na talagang sinsero yung panliligaw mo sa kanyang anak. Kasi bilang babae, kung ako'y liligawan mo sa inyong tahanan ay talagang gugustuhin ko na ang lalaki ay ganito, yung rerespetuhin ako, yung kilala siya ng pamilya ko para naman in the end of the day, masasabi ko sa sarili ko, ah, okay, seryoso to para sa akin kasi hindi ka naman aakyat ng ligaw sa kanya, sa kanyang tahanan, kung talagang hindi ka totoo sa iyong hangarin para sa kanya. At least sa ganun pa lang ay ma-appreciate yon ng isang babae na talagang pupuntahan mo siya. Ang ending, mapapasagot mo talaga ang isang babae, lalo kapag ka ang babae ay gusto ka rin nito. Mabilis mo siyang mapauo Kapag ka ganito yung gagawin mo. Yun lang po yun, mga kasawi, yung aking advice sa ating sender. Naway naintindihan niyo po ang ibig kong sabihin. Yun lamang po yung aking suggestion. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.